Linggo na linggo, may huli pa. Kala ko kasi pag linggo walang huli. So, hindi pala guys. Talagang kahit anong araw pala ay mayroong hulihan dito sa may uh, Doña Carmen Litex, ano? Okay? So, huwag muna kayong uh, lumapit dyan sa may Center Island kung sakaling kayo ay may U-turn. Yung unang signage, huwag kayong lumapit. Pangalawang signage, pwede na. Pag lumagpas kayo dyan sa mga M M D A, saka kayo pwedeng uh, dumikit sa may Center Island. Ano? Sayang naman kung uh, kayo ay matitikitan dyan, kung hindi kayo makakalusot sa paliwanag ng M M D A ay five hundred yun. Tapos kung overspeeding pa kayo ay another five hundred. So sumatotal ay one thousand pesos ang magiging ticket sa inyo. Mahirap po yun, lalo na po sa mga delivery rider. Dito na naman tayo, kahit na paulit-ulit yung video natin. Area, ayan, huli. Ay, ulitin natin kasi marami pang mga violator na mga kababayan natin. Ayun, tatlo na yung violator. Sa tatlong nag-violate, isa lang yung nahuli. Ayan, huli siya. Kahit na ilang milyon yung nanood sa ano sa video natin ay uh, talagang hindi pa rin nakapanood lahat. At saka hindi pa natikitan dyan. So kapag natikitan ka dyan, uh, panigurado hindi ka na ulit dyan. Kahit na paulit-ulit yung video natin, ang importante lang naman yung ano, malaman ng ating mga kababayan na dumadaan ng Commonwealth na talagang huwag kayong lalabas sa may motor lane at huwag kayong tumakbo ng sixty kilometers per hour pataas, matitikitan kayo. Pag nagkataon, lumabas kayo sa motor lane at mabilis pa yung takbo nyo, ay dalawa na yung violation nyo. Okay lang yun sa mga mayroon. Pero sa mga rider tulad ng mga delivery, bay, mabigat po yun. So guys, sa hindi nakapanood doon sa ano sa ibang reels natin, ay panoorin nyo sa long video natin para makita nyo yung mga ibang video. Ayan, mayroong hinarang, nag-violate, hinarang siya, kumabig pa kanan, hindi nahuli kasi walang naka-duty sa may bandang kanan. No? Tingnan nyo guys yung paalis na oh. Natikitan na yon, kasama yon sa walo doon. Sa loob ng uh, sampung minuto ay walo ang nahuli at pito ang hindi nahuli kasi busy yung mga officer, hindi nila maasikaso. Kaya libre pagka busy sila, no? Yung mga natitikitan pala talagang pasulpot-sulpot, ano, minsan sabay-sabay sila. Lalo na pag mag, nagre-racing yan, talagang overspeeding at labas pa sa motor lane. May pinara. Apat yung nakagitna, kaso lumayo sila. Walang bantay sa may uh, bandang kanan. Kumanan sila, hindi inabutan ng M M D A officer.
So guys, huwag na lang mag, uh, ano, dumikit sa may center island pagka dito kayo sa Commonwealth Avenue. Kung kayo ay mag-U-turn ay uh, lagpas muna kayo dyan. Dyan sa may uh, Litex Jollibee. Huwag muna kayo mag, uh, mag U-turn or lumapit sa may center island para po hindi kayo matikitan. Kasi tingnan nyo naman, oh, araw ng linggo, alas kwatro ng hapon, mayroon pa ring mga M M D A dyan na uh, nakabantay, no? So wala tayong magagawa kung tayo ay uh, matitikitan dyan kasi ipinatupad po yan, mandatory na po yan na uh, hindi pwedeng lumabas yung motor sa kanyang motor lane. Kita nyo naman, diba? Ayan yung uh, natikitan na nakahagard itong isang mobile. O ayan, paglagpas na kayo, pwede na kayong dumikit katulad ng isa na yan, no, naka-X R M, oh. Dumikit na siya sa may uh, bandang kaliwa. Ayon pa ang isang uh, angkas. Pwede na, o kumaliwa na siya dahil lagpas na siya sa M M D A. Ayun, mayroong isang nahuli na para mayroon back ride. Ayan. So hindi mabilis guys yung kanyang takbo, ano. Malamang five hundred ang uh, matitikit sa kanya kung hindi siya makakalusot or kung hindi maaawa ang M M D A sa kanya. Mayroon pa. Mayroon pang isang hinarang. Ayun. Pinatabi sa may center island. O, dalawa na. Mayroon pang dalawang uh, nakapwesto na dyan na nahuli. So, apat na. Mahirap guys, no? Pasir na lang sa ating video para naman na uh, yung hindi pa natikitan dito ay uh, hindi na matitikitan pa. Kasi pagka natikitan dyan ay uh, panigurado hindi na ulit yan. So, huwag na natin hintayin na matikitan pa tayo, di ba?